Hello everyone! My name is Josh, ang inyong ka-O F W. Mm, so bili tayo ng isda mga kagwars at try natin magkilaw na simpleng kinilaw lang.
How much kilo?
So eight hundred fils lang ang kilo, so murang-mura na. So ayan ang kikilawin natin ha. Kasi napakasarap niyan. At ngayon, hugasan, linisan na natin, no, ang ating uh, comment below kung anong klaseng isda yan. Pero sa amin, ang tawag sa amin yan, sugi. Mm-hmm. Pero yung ibang tinatawag yan ng flying fish. Pero iba kasi yung flying fish, di ba? So, ganyan lang. So, linisan natin at tanggalan natin ng mga tinik-tinik, di ba? Kasi nga, parang tinik sa dibdib yung mga yan. <laughs> So, ganito lang ang paglinis ng kinilaw. So, yan.
In the country of his citizenship, and this all in the nature of political score settlement. Two troubled
Yan. Ah, hiwa-hiwain natin ng medyo, hindi masyado pinong-pino ha, para mayroon naman tayong mahawakan, di ba? Ganyan lang ang pag-slice ng sashimi kinilaw.
Surprising that the client was I C C just not dropped out of thin air, which was rejected this morning to postpone the substantive
O, di ba? Oh. And of course, lagyan natin ng asin at suka muna bago natin piga-pigain. So, ganyan na pigain nyo talaga yung isda para uh, medyo maluto sa suka. So, ayan. So, pagkatapos ng piga-pigain mga kagwars, mga ka-O F W, tanggalin na. Itapon mo yung sabaw, yung pinagpigaan. Wag mo lang, wag mong, ano, kasi parang nililinis mo na yung isda para matanggal yung lansa, di ba? Mm. So, ayan, piga-pigain talaga ng bonggang-bongga. O, di ba? So, ngayon, at mag, ayan, sibuyas lang at sili and luya. Yun lang, that's it. Hmm, ganyan lang kasimple, no? Hmm. Huwag nyo nang lagyan ng mga radish or mga ano. Pero up to you guys. O, optional lang naman. Pero ang importante lang naman talaga sa kinilaw is luya, pagpatanggal lansa, and of course yung sibuyas, and yung pinaka the best one yung sili. Kung gusto nyo na talagang tumitirik yung mata ninyo sa anghang, talagang isang kilong sili na ang ilagay ninyo. <laughs> So ayan, ganyan lang mga kagor. Simpleng-simple lang ang ating kinilaw na flying fish. Mm. So lag dagdagan natin ng kunting uh, paminta. And of course, dagdagan natin ng uh, asin. Mm. And of course, yung bitchin, no? Ayan. Hindi pwedeng walang bitchin para manamis-tamis naman yung kinilaw natin. O, diba? At saka yung suka. Mm. At saka huwag kang matakot mag, ano, yung lamutakin mo talaga siya ng lamutakin kasi uh, hindi pwedeng kutsara-kutsara. Diyos ko. Diba? Mas masarap kasi pag nilamutak ang ating kinilaw. Hello mga kagurang! Mm. Luto na po ang ating kinilaw. Mm, diba? Kinilaw na hilaw. So, Pinoy version ito, hindi Thai style kasi mm, parang gustong-gusto kong humigop ng ano no, suka. At saka with matching maraming sili. Tikman natin kung masarap ba tong simpleng uh, kinilaw. Mumurahing isda lang itong mga kagurang. Mm-mm. Kung kinsa mga Bisaya diha, kaila, kaila mo atong isda, ah, di ba? Oh, labi na sa kanang, lalo na sa mga malalapit sa dagat, mm, alam na alam, kilala niyo yung mga isda ganito. Mm. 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 Maasim na, ma maanghang talaga. Mm. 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 Pagkalami ah, ang sarap. Try nyo magkilaw na simpleng kinilaw lang. Huwag yung maraming, maraming nilalagay na kung ano-ano. Kasi hindi nyo na malasahan yung kinilaw. Ah, ang anghang. Mm. Ayoko na. Ah, ang sarap. And that's it for today's vlog mga kagurang. Thank you so much for watching. Um, kung nagustuhan niyo naman itong aking mga random vlog, lalo-lalo sa mga luto-luto ko, paki-click naman yung subscribe button below guys para kahit papaano medyo dumami-dami naman po tayo. <clears throat> Thank you. Ayun. God bless everyone. Bye-bye.